Alright mga friend, isang magandang araw, magandang oras po sa ating lahat. So sa oras pong ito, ako po ay magbibigay ng aking pong uh, maikling mensahe. Sa lahat po ng aking posts, sa lahat ng aking uploads o ia-upload pa o ipopost pa, dahil ako po ay handa na na umpisahan po yung aking pong content sa Facebook, sa aking pong YouTube channel na gumawa ng kung ano-ano.
Oh no!
Alright? So, so sa lahat po ng aking mga posts o uploads, ayan, ay yan po ay sarili ko pong opinion. So wala pong nagdidikta sa akin, wala pong sinuman, o wala pong anumang grupo, kundi yan po ay sarili ko lamang pong opinion at iyan ay hango sa aking pong sariling experience o nakikita o sariling, uh, ano ba to? Ang hirap. Alright? Yan ay sarili kong opinion at sarili kong kausipan. So masasabi ko lang ay pulutin po natin kung ano man ang magandang bagay na sa tingin po natin ay maganda para sa atin, ay pulutin po natin. So kung mayroon mang mga bagay na sa tingin po natin ay hindi naaayon sa atin, hindi pasok sa ating panlasa, hindi maganda para sa atin, ay huwag po nating pulutin. Ayan, ngayon pa lamang ako po'y humihingi ng pasensya o paumanhin sa mga taong matatamaan, natatamaan, masasagasaan at nasasagasaan sa aking mga post. So inuulit ko po, wala po akong pinapatamaan, wala po akong pinapatungkulan. Iyan po ang aking mga opinion ay hango sa kung anuman na aking pong nakikita sa aking paligid, sa aking pong experience sa bawat araw. So kung ayaw nyo naman po makakita ng aking mga post, ay madali lamang po yon. Iyan, follow nyo po ako, huwag nyo po akong i-like, huwag nyo po akong i-follow, at huwag nyo po akong i-subscribe. Ganun lamang po yon mga friend. So, ang nais ko lamang po ay magbigay ng, mga, ng aking mga opinion na sa tingin ko ay nakakatulong sa bawat isa, lalo na sa aking pong sarili mismo na isang nagtuturo noong araw. So marami po akong nakitang hindi magandang katuruan na aking pong naituro noon at nais ko pong ituwid sa mga panahon na ito. At sa mga susunod na araw, ako po ay mag-upload ng mga videos. So maraming maraming pong salamat sa inyo and have peace and God bless you all.